Zane! Zane! Bless na kayo si Lola pa, oh!
Say, no, mag-bless ka muna.
Nak si Lola, oh, ma. Huwag mong tanggalin. Ayun, oh.
Pag napalipat mo na upuan dyan, hindi. Ba't wala kang jowa? Ba't wala kang jowa? May gusto ka? Hindi mo talaga magkakajowa. Wala ka naman pala nililigawan eh.
Kuha kayo dito, dali, para hindi kayo masyadong magutom muna.
Ba, hindi niya magustuhan yung iba.
Lola, oh.
Papasukin niyo muna si Lola Ochi.
Dali, bless na siya, oh.
Wow! Paano ka dadaan? Oh, you sit down first.
Ah, sa loob po. Mga lolay daw, oh.
Akala ko Paulina, akala ko ba lolo mo na yung dalawa na yan?
Lolay ba yun?
Yung dalawa dyan, lola ba kayong dalawa dyan, attorney?
Lolay ba si attorney?
Oh, lola ba kayo dyan?
Oh, oh Lolay di ba yun?
Dokti, dokti.
Oh, lola ba kayo dyan?
Matagal ka pang mag-dokti eh, majuling ka na.
Meron pa yung nakatakip pa yun.
Oo, oo, oo. Ma- parang hindi na makaalis si Mami doon. Mami!
Eh, hindi makakurot eh. <laughs> Hindi makakurot. Oh. Ay, tinidor, eto yung ante.
Oo nga naman.
Yung tinidor na ma, ano. Oh, ikaw na magtuloy, ha. O, o pa ko.
You want the skin lechon? Inutusan pa ako ng anak ko magkuha ng lechon. Anak ko may matitira pang skin na.
Ate, ano, ere yung kutsilyo para sa lechon. Tadtarin nyo dyan. <laughs> Tadtarin nyo na.
Mo, sakit yung nangyayari sa atin din. Pizza! Nauulan.
Uulan kami dito.
Lea, go!
Pero tumabi ka lang nga daw doon. Tumabi ka lang doon. Huwag ka dyan. Dahil tayo doon, dyan lang kumupa.
August, ayan o. Oh. Hinihiwa na ni Sanse para sa'yo. Yung isang pabat, Sanse, kanya. Oh, yan daw para sa'yo, sabi ni Sanse. Oh, isang paa. Bigay ba natin, Sanse? Oo. Oh, oo daw, sabi ni Sanse.